Din tong butane from Regasco. Ayan. Hello mga idol, for today's video, ayan, magluluto nga tayo ng sinabawan. Sinabawan na maskara ng kalabaw. Tignan nyo to, napakatigas na nito. Ayan oh, mas matigas pa sa bato. Ayan, so ito yung galing pa sa Mangaldan, Pangasinan. Ayan, kinuha natin noon. Siyempre, hahaluan natin ng white beans. Ayan, quality yan sa ganitong malamig at maulang panahon. Ayan. So, ayan siya. Yan yung ating maskara ng kalabaw. Lulutuin natin yan. Ayan oh. So, syempre, gamit-gamit natin sa pagluluto ang quality na Regasco LPG Butane. Ayan. Sa mga nagtatanong kung saan to mabibili, ayan. Available lang sa ngayon yan sa Visayas. Ayan, wala pa dito sa Luzon. Kaya sa mga nagtatanong, ayan, abang-abangan natin at sana ay maging available na rin dito sa atin sa Luzon. Alam nyo ba mga idol na talagang itong mga balat ng mga kalabaw, baka, ayan, pag preserve mo yan, titigas yan talaga ng as in matigas na matigas. Ayan. Kaya minsan mahirap hatiin, ayan. Unless binabad mo ng tubig for 24 hours, ayan, lalambot yan, medyo madaling hatiin. Pero ngayon, hindi natin nababad nga. Kaya hahatiin natin ito. So, gagamit tayo ng yan, angle grinder. Ayan. Pero sa mga bata, huwag niyong gagayahin to. Siyempre, gagamit tayo ng eye shield, protection sa mata. Yun. So, hatiin natin, hindi natin pwedeng lutuin lahat to kasi marami-rami to. So, ayan. Hatiin natin dito. Ganon siya katigas. Talagang as in matigas na matigas. Ayan. Ah, kulang pa, kulang pa. Ayan. At least, naputol natin. So ito lang muna yung lulutuin natin sa ngayon. Yan. At ito pag niluto mo kasi ito, yan, mag-expand yan. Expand. Kakapal yung balat. Yan. Right, ito tatago natin. So syempre, tatanggalan muna natin ng balahibo yan. Yan.
Sunugin natin, gamit natin tong butane from Regasco. Ayan. Sunugin muna natin yan para malinis. Tanggal yung papuputiin natin ito. Yun o. Yun. Ayan, hugasan na. Kukuluan muna natin yan para mas malinis siya. Yan. Yan, lagyan na natin dito para mapakuluan natin para mas malinis. Yun o. Alright. Yan po, pwede na. Ayun. Tapon natin yung tubig. Para matanggal yung mga dumi. So, eto na yung pinakuluan natin at saka nalinisan natin. Ayan, hinugasan natin mabuti. So, hati-hatiin natin yan. So, medyo lumambot na siya. Kayang-kaya na ng kutsilyo. Yun. Hati ng maliliit. Para mas madaling lumambot. Yun. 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 Tigas.
Yung tingo. Ang tigas. So ayan, lalagay na natin sa ating pressure cooker. Ayan, syempre. Gagamit tayo ngayon ng pressure cooker para mas mabilis. Yun o. Lalagay na natin. Yun. Ang ating white beans, yan. Foker, apush. Tatakpan natin yan. Palalambutin natin ng isang oras. Alright. Yun o. Malambot na to. Check natin mga idol. Ayan. So, isa't kalahating oras din yan. Tingnan natin kung yun. Malambot na nga. Ayan, pati yung white beans natin. Pwede na nating timplahan yan mga kasakmol. Yun no. Malambot na nga. Pati yung beans natin, oh. Yun. Titimplahan na natin yan. So, eto na, titimplahan na natin. Lalagyan natin syempre ng yan, luya at saka sibuyas. Yun. Luya at saka sibuyas. Konting paminta. Yun. Siyempre, asin. Alright. Takpan na natin yan mga kasakmol. Yun. Alright. Antayin lang natin na kumulo. So yan, mukhang luto na nga mga idol. Tignan na natin. Sakmulan na. Titikman natin yan syempre. Oh. Yun. Sabaw, sabaw. Sabaw ang pinaka-importante sa lahat. Oh, yun oh. Yun. So eto na. Titikman na nga natin mga idol. Ayan. Sabaw, sabaw. Mainit. Malambot yung beans. Itong balat ng kalabaw naman. Mayaman sa collagen. Malambot parang gelatin. Sakmulan na mga kasakmol. Sinabawan na balat ng kalabaw.